So karon day nga adlaw day no is mag-uban na pud mi sa akong malita ani, please lang. Kay lagi karon man gud ko magtul-id sa buhok sa nakadaog sa akoang pre-tul-id ba. Mo na padulong ko sa balay sa piling gwapa ani oy. Kay siya man lagi akong nabunutan sa akoang pre-tul-id. Mo na ako na siya giagto sa ilang balay day kay para mahuman na ni nga ato ang pre-tul-id ba. Kay para this coming October day is mag-start na po ta sa ato ang pre-tul-id ug buhok. Og kani day first month nato day no sa ato ang pre-tul-id day no is grabe day, kaupat jud ko nagbunot. Kay lagi ang mga nabunutan ako pilmero day no is wala ka share sa akuang mga video. Mo nang gikapoy ang piling gwapa binunot day oy, please lang. Unya lagi kay sudlonon makay sa tanan ang balay sa nakadao. Mo na ang piling gwapa ni day is naglisod oy. Nagpatabang na lang sa akong apam day kay lagi day bukat kay tanan ang akong malita. Unya ra ba maglisod ko guyod kay lagi daghan kay sa tanag bato. Mo nang bunog kay akong malita ani oy. Pag-abot na ko ani is ako dayong gianda mga akuang mga gamit. Kay lagi para makasugod kog sayo ug mahuman po kog sayo ani. Kay kung ako ra ba ang motulid sa inyong mga buhok no, grabe na ako kadugay mahuman. Ug tanawan ninyo ako malita diha, grabe ka puno no. Kay nana mo gud kadaghan ang dalo na akong gamit kanabang mara kong mulayas oy. <laughs> Ug mao ra dito no, bye mo oy.